What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Camarines Norte. Pinadala po ni Sir via JNT. Ang problema po nito ay wala pong backlight. Sinubukan na po ni Sir palitan ng light coil pero hindi niya naayos. At pinadala niya mga idol para maayos natin dahil napanood po niya ang ating mga video. At grabe po ang nangyari dito. Panoorin niyo po ang full video kung ano po ang mga ginagamit dito sa pagawa para hindi madamage. So nangyari po dito mga idol, marami pong nagsitalsika na pyesa sa loob. Kaya ayan, dumami po ang problema. Dalawang cellphone po pala ang pinadala ni sir. At isa lang po ang pinakita ko dito sa video at sa kabutihan pala, dalawa naman po ang naayos. Buksan na po natin at i-check natin mga idol. So, ayan, ito po yung isa ay realme. Ang problema naman ito na ay kitang-kita naman po na basag po ang screen blackout. Ayan, meron pong lamat sa gilid. Kapag amulid LCD at nagkalamat yan, ay kusa na po yan mag-blackout. Mawalan po ng display. At ayan, nung chinards ko po, meron naman pong vibrate at wala lang po makikita sa screen. So, damage na po ang LCD. Pinalitan ko rin po yan mga idol. At ito naman po yung gagawin natin ngayon ang Samsung A20s. Grabe mga idol. So, panoorin nyo na lang po kung paano ginagawa ang backlight nito at mga tamang temperature at ginagamit para maayos para hindi mas lalong lumala. So, ayan, chinik ko na rin po siya. At pansinin nyo mga idol, nung chinards ko po siya ay nagbabibrate lang. Wala rin po display. Ito po yung mga common issue ng Samsung E20s. So, ayan, basag lang po ang temper nito pero ang LCD nito ay hindi naman po basag. So, ayan, madalas dito mga dro, kahit palitan po ng LCD ay hindi mo talaga siya mapapailaw dahil yun po ang common issue niya, ang backlight problem. Ayan, kahit i-charge mo ito maghapon, magdamag, hindi mo talaga makita ang display. Paano ba yan solusyonan? At tamang temperature sa pagtanggal ng shed para hindi mas lalong lumala ang damage. So, ayan, buksan na po natin mga idol. So, gamit po tayo ng pantastas at dahil madali na po ito baklasin dahil ayan na baklas na nga ito at sinubukan na palitan ng backlight coil at hindi daw napagana ni sir. At kaya niya po pinadala. At tanggalin natin lahat ng screw at mag. Shout out tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon. Shout out sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shout out, comment po kayo sa video. At ayan, iangat po natin yung pinaka-back case. So, kukulang po ang ginamit natin para hindi magaga kagasgasan ang pinaka frame niya. Ayan mga idol, nakita na po natin na sobrang linis po ng motherboard. Hindi naman siya nabasa pero ito yung mga common issue na bigla na lang pong mag blackout. Kaya chini ko kaagad binuksan ko siya mga idol at ayan na nga, ito na po yung nakita ko mga idol. Ayan, napalitan na siya ng coil. Yun nga lang, nung pagtanggal ng caps nito mga idol, ayan pansinin nyo po, nagsitanggalan ang mga paa sa gilid. At pansinin nyo rin yung mga pisa niya ay nagsitalsika na at pati yung resistor na itim na wala na rin. So, importante yon mga idol. At pati yung kapasitor na maliit, pansinin nyo po, wala na nag tanggal na siya or tumabingi na siya. sabihin, hindi na po yan mapapailaw dahil kulang na po ng besa or wala ng linya at pati po yung connection dito sa volume niya ay natanggal na. Ayan, may mga pisa po yan dyan, apat na maliliit. So, madalas dito mayroon kapag natanggal yan ay hindi na po gumagana ang volume. Paano ba yan natanggal? Possible mga idol, sobrang lakas ng air temperature na ginamit dito pagpalit ng coil. So, napalit na po ito ng coil yung idol. Pansinin nyo po, may mga tingga na sa mga gilid. At dahil sobrang lakas kas ng hangin, nagsitanggalan ang mga katabi niyang pisa. Connected po yan sa signal dito mga idol at pati yung volume. Pati dito mga idol, yung mga kapasitor o resistor na tumatabingi ay connected yan. Natanggal na po ang isang itim na resistor dyan mga idol. Kaya yan, so tinanggal ko kagad at hindi ko natin isting ng LCD dahil na try na nga daw ito ng LCD at ganun pa rin. So ang gagawin natin mga idol, so napalitan na ito ng light coil. Ang natanggal na lang po na pisa, ang papalitan natin. At grabe, pansinin nyo, nagsitabingi tabingi talaga sya. So ang tamang temperature na ginagamit sa pagpalit at pagtanggal nito mga idol. So kung magtanggal kayo ng shed, dapat naka 400 heat temperature kayo at naka number 1 lang ang air. So ito po yung pinaka the best na temperature na ginagamit dito. Huwag niyo pong taasan para hindi magsitalsikan. Kaya dito mga idol, dahil natanggal ang resistors, kailangan po natin yan palitan. Kulay itim po yan mga idol. Importante yan kapag wala na yan ay hindi po talaga mapailaw. Kahit palitan mo yan ng isandaang coil dyan. So yan, kuhat lang po tayo sa mga scrap-scrap na board. So, kailangan itim mga idol. At ayan, ang ginagamit ko po dito ay 350 heat temperature. At air naman ay 1 lang. So, ayan, ipalit na po natin mga idol. So, ayan, natanggal po yan. So, pwedeng tumalsik yan dahil sa malakas na hangin. At pati po yung kapasitor na malit mga idol, important yan. So, kailangan ibalik po natin yan. So, ayan, 350 lang po. At kapag dumikit na yan, ay matik na yan. At tingnan natin kung mapailaw na ba siya mamaya. So, hindi ko po ito tinister ang mga linya ng backlight IC. So, saka na po natin itister kapag napalitan na natin ng resistor. At ayan, binali ko po yung yesa na to dahil hindi po masyadong nakalapat. At ito mga idol, yung maliit na kapasitor din ay ayan, inayos ko rin po siya. At ayan, nag-apply po ako dito ng lacquer tener at nilinis natin. At ito na po yung itsura mga idol. Dapat nakakabit yung itim na yan. So, importante yan dahil isa po yan sa koneksyon ng backlight. At ayan, tinistiran ko na siya mga idol. At nakita ko naman nung tinistiran ko siya, ayan, kompleto naman po ang paa, pumapalo lahat. At possible mga idol na yung backlight coil na nilagay ni boss dito or nung may-ari nito ay okay kahit medyo makapal ang pagkakalagay. Okay lang yan mga idol. Ang pagkakamali lang kasi sa paggawa dito, nagsitalsikan ang mga maliliit na pyesa. Kaya ayan, imbis magawa, lalong na tuluyan o nagkaroon ng ibang problema. At ayan mga idol, after ko napalitan ng pyesa na pinakita ko kanina na itim resistor, ayan, gumana kaagad. So, tama ang paglagay ng backlight coil. Well, ang problema lang doon sa pagtanggal ng shade or paglipat or pagpalit ng koel well, yun nga lang, so nagsitalsikan sa sobrang lakas ng hangin. At ayan mga idol, kitang kita naman po. At ayan, drain na drain pa po siya. So ayan, tingnan din po natin mamaya kasi ang mga pyesa na connected sa pinaka-volume ay nagsitanggalan lang. Sinara ko na diretso pala itong mga idol. Hindi ko na po ito tinisting dahil ayan para mas mapabilis po ang ating gawa. So marami din po tayong gawa nito nung ginawa ko ito. At ayan, ibinalik ko yung lah lahat, ng screw At yung pyesa doon sa banda sa volume na natanggal ay hindi ko na po pinalitan. So ginawa ko rin po yan ng video pala mga idol kung paano ginawa. So abangan nyo na lang po. At ayan, so sobrang drain po siya. Kailangan muna natin siyang kargahan dahil matagal na daw po itong na-stack. At ayan, may kidlat naman. Ikabit muna natin lahat ng iskro at maraming salamat po pala sa lahat po na nagtitiwala sa Phone TV. At sa mga gustong magpaayos, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Phone TV official new feeds. At sa mga nagpapaayos naman na malalapit, pwede po kayong mag-walk-in, maglalamob. At sa mga malalayo naman, pwede kayong mag-pile BC, GNT, at GRS. So ayan, lagyan po natin ng double-sided tape ang pinakatakip dahil kanina wala na po siyang dikit. At i-charge muna natin ito mga idol dahil sobrang na-drain po ito. Dahil nga matagal na po siyang na-stack. At mga idols, sa mga gustong matuto sa paggawa ng mga cellphone, lalo na kung backlight, pwede niyo po isubscribe ang ating channel, pakilike at pakifollow na rin ang ating FB page. At ayan, at ayan, after ilang minuto lang, nagkarga na po siya at i-check natin ang pinaka backlight kung natataasan at nabababaan. At ayan, pansinin nyo mga idol natataasan na po natin at nabababaan. Ibig sabihin, normal na po ang paggawa natin. Ang problema nga lang, hindi talaga gumana ang volume dahil nga sa sobrang lakas na hangin na ginagamit sa paggawa o pagtanggal ng shed ay sobrang lakas kaya nagsitalsikan siya. Ginawan ko po ito ng video kung paano ginagawa. Wala na siyang reaction dahil nga dun sa mga piyesa na natanggal kaya ingat kayo kung mag DIY kayo at kung wala kayong experience sa paggawa huwag nyo nang subukan para hindi mas lalong lumala. At sana sa pamamagitan ng video na to ay nakakuha kayo ng idea sa paggawa nito. At yung password niya mga idol ay hindi na rin po alam. At hindi po ito ma-reformat dahil hindi gumagana ang bulion kaya Ayan abangan ang full video rito Maraming salamat po sa panonood